Narito na ang mahalagang balita mula sa P N A Headlines. Magpapatupad ang Department of Agriculture ng singkwenta y otso pesos na maximum suggested retail price o M S R P sa imported na bigas simula bente ng Enero. Ipatutupad ang M S R P sa Metro Manila habang pinag-aaralan batay sa galaw ng presyo ng bigas sa merkado. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, kailangan panatilihin ang balanse sa pagitan ng kapakanan ng mga magsasaka, mamimili at negosyante. Dapat anyang maging abot kaya ang bigas para sa lahat ng hindi nalulugi ang industriya. Napagdesisyonan din ang paglalagay ng M S R P dahil sa umano'y pananamantala ng ilang tindero kung saan ibinebenta ng hanggang sixty pesos per kilo ang imported na bigas sa kabila ng pagbaba ng taripa noong nakaraang Hulyo. Nag-angkat ang Pilipinas ng four point six eight million metric tons ng bigas noong twenty twenty-four. Patuloy naman ang pagbebenta ng murang bigas sa mga kadiwa ng Pangulo Center, kabilang na ang sulit rice na thirty-six pesos per kilo. Nangako ang Kamara na kaisa ito ng Administrasyong Marcos sa pagsugpo ng kahirapan, pagpapalago ng ekonomiya at pagtitiyak ng seguridad sa pagkain. Ipinahayag ito ni House Assistant Majority Leader Jude Acidre kasunod ng resulta ng S W S survey kung saan sixty-three percent ng mga pamilyang Pilipino ang kinokonsidera ang sarili na mahirap. Ayon kay Acidre, patunay ito na lalo pa dapat magsumikap ang Kamara sa pagsusulong ng mga batas na tutugon sa mga isyong nagpapabigat sa kalagayan ng pamilyang Pilipino. Nakasentro anya ang seguridad sa pagkain sa hangarin ng gobyerno na labanan ang kahirapan at iangat ang buhay ng bawat pamilya. Naunang binuo ng Kamara ang Murang Pagkain Super Committee o Quinta Committee para siyasatin at aksyonan ang mataas na presyo ng pagkain, smuggling at mga butas sa supply chain. Patuloy din ang pagpapalakas sa mga problemang umaagapay sa mahirap tulad ng four P's o Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Magsisilbi anyang hamon ang S W S survey sa gobyerno na paigtingin ang mga hakbang para mapaunlad ang kalagayan ng bawat Pilipino. Nakatakdang bumisita sa Pilipinas si Japanese Foreign Minister Takeshi Iwaya sa susunod na linggo para paigtingin ang ugnayan sa pagitan ng dalawang bansa. Makikipagpulong si Minister Iwaya kay Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo bilang bahagi ng pagbisita niya sa bansa sa ikalabing apat hanggang ikalabing lima ng Enero. Ayon sa Department of Foreign Affairs, layunin ng pagpupulong nila na paigtingin ang tinaguriang Strengthened Strategic Partnership sa pagitan ng Pilipinas at Japan.
Pag-uusapan din anya ng dalawang opisyal ang mga isyong may kinalaman sa kooperasyong politikal, depensa, seguridad, ekonomiya at kaunlaran, gayon din ang mga pagbabago ng sitwasyon sa rehiyon sa buong mundo. Noong Hulyo twenty twenty-four, pumirma ang Pilipinas at Japan ng Reciprocal Access Agreement para paigtingin ang pagtutulungan sa pagpapanatili ng seguridad sa Asia-Pacific region. Ipinagdiriwang naman ang ikapitumpung anibersaryo ng pagsasaayos ng bilateral relations ng dalawang bansa sa taong twenty twenty-six. Nanawagan ang pamahalaang panglungsod ng Quezon City sa mga kandidato na sumunod sa mga panuntunan sa darating na eleksyon at makipagtulungan sa ipinapatupad ngayong Oplan Baklas. Pinaigting ngayong araw ng lokal na pamahalaan ang pagtatanggal sa mga campaign paraphernalia na nakapaskil sa mga ipinagbabawal na lugar sa paligid ng Quezon City, kabilang sa mga lugar na sinuyod ng Department of Public Order and Safety at ng Traffic and Transport Management Department ang C P Garcia, Katipunan Avenue, Xavierville, East Avenue, Tomas Morato, Kamuning, Timog, Anonas at E. Rodriguez. Sa isang post sa Facebook, nanawagan ang city government sa lahat ng kandidato na kumilos ng wasto at sumunod sa mga panuntunan para sa twenty twenty-five midterm elections. Partikular dito ang pagtatanggal sa mga pangkampanyang iligal na nakapaskil sa mga ipinagbabawal na lugar. Halimbawa anya ng mga lugar na ito ang mga poste ng Meralco, pampublikong kagamitan, street signs, traffic lights, signal posts, at sa mga tulay at overpass. Hinikayat naman ang mga taga-Q C na tumawag sa kanilang Q C Helpline one two two para magsumbong ng anumang paglabag. Sinuspinde ng Malacañang ang pasok sa Lunes sa trese ng Enero sa lahat ng antas sa eskwela at opisina ng gobyerno sa lungsod ng Maynila at Pasay. Ito ay dahil sa gaganaping National Rally for Peace ng Iglesia ni Cristo. Batay sa Memorandum Circular Number seventy-six na pinirmahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, ito ay para mabigyan ang mas maraming miyembro ng Iglesia ni Cristo na makadalo sa pagtitipon. Kasabay nito, inanunsyo ng Metropolitan Manila Development Authority na isasara ang mga kalsada malapit sa Quirino Grandstand dahil sa rally. Matatandaang noong Disyembre, sinabi ng Iglesia ni Cristo na mag-oorganisa ito ng rally bilang pagsuporta kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Naunang sinabi ng Pangulo na hindi nito suportado ang anumang hakbang para ipa-impeach si Vice President Sara Duterte. Naharap ngayon si Duterte sa tatlong reklamo ng impeachment.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si Wilnard Bacelonia, ito ang P N A Headlines, naghatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.